Andito ulit ako sa Divisoria, sa Silong Divisoria Mall. Ito. Busog na naman ang mata ko sa mga nakikita kong mga toys. Ayan. Say hi, tita. Andito po ako sa Celis Accessories and Toys. Mamili po kayo dito. Marami kayong mabibili dito. Ito, kahit mag sa magkakatabi. Ito. Ayan po. Ayan ang mga pads nila. Ito. Yan. Ang gaganda guys. Wholesale and retailer po sila. O, ito sa, sa maliit na halaga, makakapagsimula po kayo ng mga ganitong items. Ayan, ang cute, diba? Ay, nakakabaliw. Ang ganda, diba? Ito, meron din po kami ay silang, ayan, gaya ng ginagawa kong bunutan. Ayan ang mga ponytails. Hi! Say hi, Brad! Hello! Ito ang mga accessories, headbands, wallets. Ayan, ang dami oh.
Tabi dyan natin tayo.
Ayan, ang mga clip ng pang baby. Ang mga pangbata rin na wallet.
Wallet.
Pwede rin sa matanda. Marami pa kasi akong <laughs> ganyan sa ano eh. Kaya hindi muna ako kukuha. Ayan, ang mga clips. Ayan, ang dami oh. Ito po, dito po kayo mamili. Ang dami ma- nyong mabibilin. Mapikakapili kayo, ang gaganda. Ayan oh.
Dalawa lang.
Hello. May poging naka, naka bread. Say hi. May mga keychain din po sila. Ayan, ang dami. Mga hikaw, more wallet insides and accessories. Ito oh, ang ganda. Ito po ang mga hikaw. Ayan oh, ang gaganda. Ito. Dito lang po ito sa silong ng Divisoria Mall. Ayan. Ito ba? Kanino bang party needs? Ay, party needs po ang katabi. Ayan. Ah.
one hundred.
Magkano na ang sa akin?
Four seven thirty-four po.
Okay, kulang pa.